Ikaw na, dali, dali.
Yun ay lagas o hindi. Kasi ayoko kasing mapapahiya.
Bawal kumain sa labas, kaya dalhin namin sa bahay. Dahil gusto ni Cyrene ng am-am. Tingnan nyo naman. Hindi kayo mapapahiya.
Hindi po yung lagas.
Wow!
Kaanohan.
Wow!
At saka
Kunafa. Ano ba yun?
Daddy Koy.
Cheesecake.
Cheesecake kunafa.
Dikit na dikit.
Tapos,
For life po
Pistachio kunafa.
Pistachio kunafa.
Okay.
Okay.
We'll try.
Ayaw ko kasi ano, ako kasi tatahimik ako kapag ka,
Bite. Oh no! <laughs> Yummy, buena mano.
Kahit sa ibang LS guys, kapag binigyan ako, dinodonate ko. Kasi alam na alam
Bite na, dali, bite na. Wow, it's yummy.
Saging ko.
Wow, it's yummy. Oh no! Kawawa naman.
Yummy.
Yummy, yummy, yum. Takpan na daw, baka daw pakialaman mo pa.
Nagbigay talaga ng
Close. Wait lang.
Bihira kasi ako yung pagkatiwalaan ko na ibigay
Masarap,
Masarap?
saging ko, guys.
Yo.
Kung masisira ako. The last time guys, na may naririnig ako na lagas-lagas.
Oy, sus. It's yummy, yum, yum. I will try, I will try.
Sana kung mabigyan siya ng
Kain tayo, guys. Donut. Cheesecake kunafa. Kunafa. Cheesecake kunafa donut. So, yung bago nilang flavor ng donut. Oo, ngayong Ramadan lang to. So, Ramadan Kareem, first day of Ramadan. Ayan. So, shout out sa aking bunting lintik. Ikagat ko na kayo. First bite para kay ate at saka kay As. No, crunchy crunchy siya. Look guys. Oh. Sarap, Cyrene. May bihon, may ano, may crunchy
Atay.
ano, miswa.
Kababalik lang namin, guys. Galing ng Lulu. So, nakita ko to. Sarado yung kinakainan doon sa taas. Eh, yung Siren, mukha na yan siyang ano. Mukha na siyang kain-kain. Kaya buyag. Buyag-buyag yan siya, oh. Siren. Oh, wow, may pa-dance-dance pa talaga yung bata. It's yummy.
D U N K I N donut.
<laughs> Dunkin' Donut.
Donut.
Pistachio. <laughs>
D U N K I N donut.
Love you all, ate. Love you all. Hindi ako makatype may ano. Ugoy. Magko-close na. Hindi pa ako nakaka-love you all.
Ayan, thank you, thank you so much, guys.
Yun nga.
Sa lahat.
Love you all. Dito na ako magla-love you all, ate. Hindi ako makatype kaliwa kasi hawak ko yung kanan kong camera. Ayan. Shout out sa aking bunting lintik. Ayan. Salamat daw sa pagsama, sabi ni Sel sa kanya. Pero natulog po si Ate Wing kasi nangarati ako kagabi.
No, anak, no.
So, yung pangarati ko, ayan. Reward ko kay Cyrene ang donut. Kasi si Am-Am talaga yan siya, buyag. Oh, kulang pa daw. Mama, subukan mo pa siya dito.
Hindi ma, kanina natin ma, mabibilasan.
So, magluluto si Eliza. Ang ano talaga, nag-request ako ng gulay kasi puro na lang kami karne. Oh my God, ang aking bibi. Buyag-buyag. Tabi mo na yung isa. Pahingi nga ako. Uy, tinuwad na. Ayun na, tinuwad na. Dali, wala akong panghawak. Ay, ilagay na lang doon. Ilagay na doon.
Mamaya panghimagas natin sa ako.
Ay, papa mo, hindi mo titirahan?
Papa niya pala. Mamaya pa alas 9 oh.
Yun nga. Love you, te. Love you, us. Love you all. Love you, Kulot. Ayan. Hala. Ganda naman ni ate, oh.
Tayo. I love you all.
Love you all.
Mga bisita gabi-gabi, syempre, thank you, thank you so much.
Love you all, everyone.
Love you all, everyone. Bebe, oh. Maring. Love you, te.
Alam niyo ba itong gulay na ito? Pampalo sa batang pasaway. Mas mahaba pa sa iyo. Alam niyo ba?
Magdidinengding siya. Ay, may ano? Pakbet?
Hi guys!
Ayan, magpakbet siya ng
Pamalo.
Magpakbet siya, Ilocano. Ilocano pakbet.
Uy!
Love you, Kulot. Love you, ate. Love you, us. Ayan, shout out sa inyong lahat. Ayan, nabibasa ko dito si Kunyang, shout out. Baba G Nation, love, shout out. Lalin and Channel, love, shout out. Ayan. Atawi King, shout out. Lola Lina, shout out. So Good Drive Through, 5, 1, shout out. <laughs> Nag-isa-isa. Sir Manny Villar, ayan. Sir Manny, shout out sa iyo. Ayan, nagbabasa po ako dito sa live ni ate. Miko Lopez, the Organic Viewers, shout out. Channel 51, shout out. Ayan. Ayan. Sino pa ga? Sa lahat ng Ma'am Jessica, ayan, shout out. Ayan. <laughs> Love you din, te. <laughs> Narinig.
Sumasagot ka dyan.
Dito ako sasagot, guys. <laughs> Lola Lina, ayan, sa inyong lahat. Mother Earth, Dumagat, Cynthia, ayan, kay Miss Rochelle, ayan. See you kay Kalma. So, hindi na ako makapag-scroll. Pasensya na. <laughs> Lilipat ako kay Kalma. Titingnan ko kung sino yung nandun at doon ako magsha-shout sa ano. Ayan, nandito na po ako kay Kalma. Ayan, Neo Freaks, wa. Shout out. Ayan, kay Kalma, shout out. Sino pa ga nandito? Ayan. Atawi. Kay Eric Ganuelas. Ayan, shout out. <laughs> Dito ako sa iyo. <laughs> Kalma, wait. Love you, boss. Idol Manny. Wait, wait. <laughs> Ayan. Shout out. Siren, halika. Kulots MLSO. Sabi ni ano. Mega love shout out, Kulot. Sabi ni Cinco Drive. Ayan ah. Yuhu. Sabi Self B official.
Go there. Go there, Tuma.
So Good Drive, self. Ayan, ah, So Good Drive. Yung saging may saltik din. Sabi ni Saga. Love you all, love you, love you, ate. Lalin Channel. Lala, love you, love you, love you. <laughs> Ayan, so love you. Mayroon na akong premiere. Ayan. Di muna ako mag-ahas-ahas. Mamaya na kasi minsan ko lang yung napahaba, ate, yung kulay, ano na yung kulay green. Buti lang naka-record. Ayan. Shout out, shout out. Bye everyone.
So, dyan na kayo. Akyat na ako doon kay Kulot. Yan. Bye! Mamaya, mayroon kaming abangan nyo yung aming gulay. Tapos mayroon yung tilapia. So, yan siya. May puro kain kaya para ng plangganita ang pagmumukha is sa aking mga palalab dyan.
Kaya ayaw.
Huwag mong